Yan oh, wala ng tubig oh. Tanggal na yung bara niya. Ayan oh. Flowing na siya. Oh, wala ng tubig oh. Tanggal na yung bara. Ito oh. Dami nakuha oh. Plastic wipes. At sa mga taba-taba. Ayan oh, dami. Yay. Yan, kitchen line. Meron din yata ang wrong topping dito na sewer line kasi may wipes. Ayan yung wipes oh. Wala. Yung spring. Natin ulit oh.
Kaya naman katapon ako.
Ah, sir, oh. Ano, wala nang tubig oh. Basta siya. Ito yung gamit namin oh. Roger.
Kaya na, wala nang laman.
K15. Spring namin. Bali, yan, limang piraso. Ito, lima rin. Yan, oh. Bali, 10 lahat.